Are you ready?
Ang salitang I love you at goodbye ay sagrado. Hindi yan basta-basta binibitawan dahil kung gaano kahalaga ang I love you, ganun din kahalaga ang goodbye. Kaya wag mong bibitawan ang salitang I love you at goodbye kung di mo naman kayang pangatawanan. Huwag kang mag-I love you kung aalis ka din naman. At huwag kang mag-goodbye kung babalik ka rin naman. Dahil hindi lahat ng taong sinabihan mo ng I love you, pwede mong iwanan. At hindi lahat ng taong sinabihan mo ng goodbye, pwede mong balikan. Dahil yung taong sinabihan mo ng I love you at pinili mong iwanan, pwede ka niyang resbakan.
Ayun.
At yung taong sinabihan mo ng goodbye at gusto mong balikan, pwede ka niyang saktan at gantihan. Kaya pag hindi tama ang paggamit ng I love you at goodbye, pwede mong pagsisihan.